Magandang araw sa inyong lahat. Mababa pa rin talaga ang presyo ng itlog, no? Kaya doon sa group na mga sinalihan, kasi nakasali din ako sa mga groups, may mga nababasa ako, may nagtatanong, yung mga interested na mag-alaga ng ano, mga layer, ng mga ready to lay, no? Uh, paiit na hanggang paiitlogin nila. Nagtatanong sila kung kumikita pa rin daw ba yung forty-eight heads na layer ngayong mababa ang presyo ng itlog at mataas pa rin ang presyo ng feeds. Kasi 'di ba, bumaba, uh, pababa ng pababa ang presyo ng itlog pero yung feeds naka ano lang, naka-steady lang, hindi bumababa. Ang sagot naman ng karamihan ay lugi na raw sila. May nagsabi, pahabaan na lang daw ng P C, patyagaan, yung pa, ano, magtitiyaga na lang muna sila habang hindi pa tumataas yung presyo ng itlog. Yung iba naman, tumigil na talaga, ibinenta na ang layer at saka pati cages. Yung iba may plano pa lang na ibenta. So, titingnan ngayon natin kung magkano ba talaga ang kita ng forty-eight heads na layer. Siyempre yung ki-, yung kita, hindi pag-uusapan doon ang, uh, inve-, ang ito yun, return of investment ng R O I, no, hindi pag-uusapan. Ang titin-, ang pag, titingnan lang natin ay kung magkano ba yung kinikita ng forty-eight heads na layer. Siyempre, yung other expenses na kagaya ng mga gamot, labor, mga ganyan, hindi natin pag-uusapan. Ang pag-uusapan lang natin ay yung difference ng, uh, cost of production at saka selling price para makita mo kung magkano ang kita, di ba? So, uh, halimbawa lang, no, forty-eight heads, diretso na tayo. forty-eight heads, uh, halimbawa ninety percent ang egg production. Uh, di nakaka-produce daily, nakaka-produce yun daily ng forty-three point two eggs. Ay, pero wala namang point two na itlog, so mga forty-three. Mm. Tapos, yung kinakain nila, one hundred ten grams per head per day. Ay, times forty-eight. Eh di, ano sila, kumakain sila ng five kilos and two hundred eighty grams. So, five point two eight, uh, kilos ang kinakain nila araw-araw. At ang sabi doon, kaya daw titigil pala sila, no? Kaya titigil daw sila kasi mahal nga daw ang feeds, thirty-eight pesos per kilo doon sa kanila. Hindi to sa amin, ang presyo ng feeds ay thirty-three at saka thirty-four, dalawang store yon. So yung thirty-eight, hindi ko alam kung saan banda. Kumpitin natin, no? Yung forty, ay, yung five kilos, five point two eight kilos times, uh, thirty-eight ay two hundred point six four. So ibig sabihin gumagastos ng two hundred point six four, uh, pesos yung, uh, layer farm na yon, yung backyard layer farm na forty-eight heads. Ta-, tapos, kung nakaka-produce ng, fo-, sabihin mo na lang forty-three, no?
So, two hundred pesos, uh, point sixty-four divided by forty-three equals four point six six. Yun ang cost of production per egg. Ngayon, ah, magkano naman ang selling price, no? Eh kasi doon sa ano, uh, doon sa isang video ko may nag-comment. Doon daw sa Ilocos Norte, ang wholesale price daw ay one hundred ten small, yung medium one hundred forty, one hundred eighty yung large, two hundred twenty yung extra large. Dito naman sa amin sa Quirino Province, ah, sa isang dito sa town namin, no, ah, one hundred sixty ang small. Di ko lang, hindi ko alam kung magkano dun sa kabilang town, mga kabi-kabilang town pa. So one hundred sixty ang small, one hundred seventy ang medium, one hundred eighty ang large, at one hundred ninety ang extra large. Ibig sabihin, magkaiba yung presyo ng Ilocos Norte at saka dito sa Quirino, di ba? O, ngayon, ah, halimbawa, susundan natin yung presyo dito sa amin. <laughs> Halimbawa lang. Hindi ko alam kasi kung magkano ang presyo ng itlog dun sa kanila na kung bakit ayaw na nila. So, kung sa small ay one hundred sixty dito, ibig sabihin kung i-divide mo yung ano, one hundred sixty divided by thirty pieces, kasi thirty pi-, thirty pieces ang isang tray, di ba? So, bale, ang selling price per piece ay five pesos and thirty-three centavos. Wholesale na yon. Ah, siyempre, iba yung farm gate price kung ano. Kaya lang, ah, mamaya may magbibigay ako ng tip, no? Ah, sa five pesos and thirty-three centavos na. I-less mo yung ano, i-less mo yung four pesos and sixty-six centavos na cost of production, magkano ang difference nun? Magkano ang difference nun? So, kung five point three three minus four point six six equals sixty-seven centavos per piece lang ang kita ng, ah, bawat sa, sa bawat itlog, no? Ngayon, kung imumultiply mo yung sixty-seven centavos times forty-three pieces, meron kang twenty-eight pesos and eighty-one centavos na kita sa isang araw. Yun ang kita ng ano ng forty-eight heads na layer. So, ibig sabihin, in a month, meron ka naman siguro additional income na eight hundred ten. Yun ay kung hindi ka, ah, bumibili ng mga gamot na mga mahal, hindi ka gamit ng gamit ng mga antibiotic na hindi naman kailangan, Hindi ka rin gumagamit ng mga sobra-sobrang supplement na hindi rin naman kailangan. Ah, basta ito yung, ah, normal lang na buhay ng mga ano, ng backyard layer farm. Karamihan ng mga merong backyard, ah, layer farm na ganun ang, ang population, forty-eight heads, fifty heads, ganyan. Yung baba ng presyo ngayon, no? Tapos yung taas ng feeds. Marami talagang, ah, backyard layer farmers na umaangal. Pero alam nyo ba na pag backyard layer farm, pwede kang kumita sa pamamagitan ng pagre-retail mo. Yung, yung kinompute natin kasi, presyo ng wholesale, <laughs> presyo ng yung para bang yung presyo ng mga malalaking farm na ano, na pwede silang magbaba ng todo-todo. Kasi ang mga la-, ang mga malalaking farm kasi, ah, kaya nilang magbaba ng hanggang dun sa pinaka-limit na nila, gano'n na at least kung kahit na break even sila, kaya nilang gawin yon dahil malaki yung farm nila. Ah, marami silang pwedeng gawin, no, na diskarte, kagaya lang dun sa feeds, pwede silang magpa-customize ng feeds. Ah, sarili nilang formulation, pwede si-, pwede nilang papalit-palitan yung mga raw materials dun sa feed mill na pinagpapatolan nila. O, di ba? Ganon, na ang production nila eh dapat maganda rin kahit na napalitan yung raw materials. Ganon. Kaya yung mga big farms, hindi kailangang sabayan ng mga backyard layer farmers. Ang, ang dapat, ano, ito unsolicited, ano to ha, unsolicited advice. <laughs> Doon sa mga, at saka tip ko na rin, oo, tip ko na rin sa mga kapareho kong mga, ah, backyard, uh, farmers. Kasi meron din naman akong R I R na kakaunti, uh, na trinay ko lang, no, na, uh, nangingitlog na ngayon. Pero ang ginagawa ko, eh, alam niyo yung over the bakod, kapitbahay ko, mga pamangkin ko, ganyan. Ano, ipunan kita ng itlog? <laughs> Ganon. Oy, may, ano, may naipon akong ilang pirasong itlog dito, kunin mo. O, edi sige, okay lang sila ng okay sa akin, ganon. O, ta-, tapos ano, ah, magkano ang presyo? Eh, ganito, retail ang price ko kasi ano, ma-, matatakaw ang mga manok ko at ano, mahal ang feeds, eh, hindi ko pwedeng ibaba. Retail lang talaga. <laughs> Di ba? Retail lang talaga. Iyon ang solusyon doon sa, ah, mataas na presyo ng feeds at mababang presyo ng itlog sa market. Kung backyard layer farmer, ah, kung meron kang forty-eight heads, fifty heads, yung isang tray na mahigit, yung one, one, ano, one point four three trays, no? I, ah, isang tray at kulang-kulang na kalahati. Bawat araw na yun, wag mong ipunin na gagawin mo munang limang tray bago mo ibenta. O kaya ba gagawin mo munang dalawang tray bago mo ibenta. Hindi. Dapat ang goal mo, araw-araw. Dapat, ah, mangingitlog pa lang yung manok mo, may contact ka na nabibili. Para pagka naipon mo ng hapon, O, eto na yung itlog mo. O, di walang natira sa yung itlog, di ba? Retail price ang pagbenta mo. Kung ano yung tinda ng katabi mong tin-, sari-sari store, yun ang pagbenta mo. Kasi nga, kakaunti lang naman ang itlog na napoproduce araw-araw, di ba? So, araw-araw marami kang kaibigan. Hanapin mo lahat ang K K K mo, mga kaga-, kaibigan, kaklase, kamag-anak, kakilala, ka-, kasalubong, lahat para madagdagan yung kita mo. At tandaan natin na pag backyard layer farm kasi, hindi yan yung main source ng income natin. Yan ay additional income. Dahil hindi ka pa naman, hindi pa naman tayo mapapakain yan, di ba? Hindi naman tayo masusustentuhan ng lahat ng mga bagay-bagay na kailangan natin kung forty-eight heads, fifty heads, one hundred heads, mga ganon. Eh, kasi siyempre, di ba, ah, ilang piraso pa lang naman yung itlog. So, kailangan pag nagbenta, retail. Huwag, huwag, ah, sumabay ng presyo doon sa mga, ano, sa mga presyo sa market. O kaya huwag sumabay, huwag piliting sumabay doon sa mga presyo ng libo-libong tray na idinideliver ng mga malalaking farm kumpara doon sa hawak hawak na hawak mong ano, ah, isang tray or, or dalawang tray sa maghapon. Yun, yung mga yun, kakaunti lang naman, di ba? Madali lang yan, mabilis lang. Kapitbahay mo, kaliwa't kanan, harap at saka likod mo, oh, naubos ang itlog mo, di ba? <laughs> Ah, at, ah, at least, eh, may pangkusina ka, i-ano mo na gagamitin mo pang rekado kasi o, o kaya kung gusto mo ipunin mo, ibibili mo ulit ng ready to lay mo. <laughs> Kung may other source of income ka. Ang ano mo, pag mas marami ang population ng manok mo, kung libo na, no, kung libo na, at kahit bumaba yung presyo ng itlog, i-multiply mo naman sa ilang libong itlog araw-araw ang nabebenta mo, syempre, libo din ang kita mo. Ganon. So, yun, hanggang dito na lang. Sana, sana, may natutunan na naman kayo dito sa video ito at salamat sa mga patuloy na sumusubaybay sa mga, sa mga videos ko dito sa channel ko, no? Salamat sa mga sharer, yung mga nagla-like, thank you very much. At paki-hit na rin yung notification bell pag magsusubscribe kayo, no? Like muna, subscribe, and then hit the notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At bisibisitahin ninyo itong channel ko. Scroll-scroll kayo ng mga videos ko kasi baka meron kayong mga makitang video na hindi nyo pa napapanood. Kasi ganun ako <laughs> sa mga channel na ano, hinahanap ko kung alin pa ba yung hindi ko napanood at yung gusto kong panoorin, hinahanap ko talaga. So, hanggang dito na lang ay sana pagpalain tayong lahat.